Yan, mga disc, no? Pang grinder.
Ang grinder, oh.
Yun. Yan, dami, oh. Dun, thirty-five, three for one hundred.
Tatlo isang daan.
Oh, yan, ah. Mga viewers natin, no? Yan, pag need nyo mga ganito, no?
Ano yan? one hundred.
Yan.
Ah, drill bit.
Drill bit. Pang barena, no? Mga pang barena, mga idol, oh.
Barina. one hundred lang.
one hundred dun sa malaki. Pero itong maliliit is fifty.
fifty pesos.
Ayan, fifty pesos, mga idol, oh. Sa ano na to, drill bit. fifty.
Tapos may mga bearing siya.
Bearing.
Gulong, oh.
Oh, mga gulong, no? Pag need nyo mga gulong. Ito mga do- high door knob, door, door lock.
Ayan, door lock.
Te, magkano nga dito? two hundred. Yan. Shout out muna dyan. Oh, shout out kay ate. <laughs> Yan, two hundred.
Doorbell, oh.
Doorbell?
Oo.
So magkano? Te, doorbell magkano? Sandaan guys sa doorbell.
one hundred lang.
Oh, bi doorbell ah.
Doorbell, mga idol, one hundred lang. Oh.
one hundred. Martilyo, two hundred lang din.
two hundred. May one fifty.
Dito, may one fifty.
Small.
Mga tornilyo, oh, fifty fifty lang, no? May seventy, may fifty. Saka yung tacker.
Ito, oh. Tools. Eh, tucker, oh.
Uh, three hundred sa tacker.
Magkano daw? Ah, three hundred. three hundred.
Ano naman to? eleven piece hole saw kit, no?
Pambutas.
Pambutas, two fifty.
Pambutas ng pinto.
Oo, yan, oh. Para lagyan ng door.
Door, ah, doorknob.
Door, oh, doorknob mga idol. two fifty lang, no? Yan, two hundred fifty guys.
Hinge, katabi niya, mga idol, no? three four four
Yan, oh. Legit. Ito yun mga idol, oh. Yung laman niya, oh. Yeah. Morning. Giniginaw ka dyan, ah. <laughs> Eh, ha? Oh, kailangan daw ng jacket. Sunod pa, gano'n natin. Dali naman si Willie, no?
Hydraulic, mga boss.
<laughs> Uh, yan, si Kuya naman dito, yung mga binibenta niya guys, yung mga second hand, mga second na ano ng parts ng mga bike, no?
Hydraulic, mga idol.
Pang ano ba to? Ah, uh, hydraulic, no?
Ah, hydraulic brake.
Isang one K?
one K lang, mga boss.
Oh, guys, isang libo, no? Pang hydraulic brake, oh.
Hydraulic na, oh.
So, ito, Shimano na, mga idol, oh.
one K lang.
one K lang.
Hydraulic na.
Oo, naka-hydraulic ka na, mga idol, ha. Mga gulong naman. Kasama rin.
twenty-niner yata ito, twenty-seven point five. Maxxis na, oh. Tapos may bracket na.
Yan. Mga...
Na.
Kaya magkano dyan?
one two.
one two mga idol. Oh.
one two guys, oh.
Ganda, men. Ayan, oh.
Oo. one two na lang.
Pangdiinan.
Ilan, ilang spa, ilang ano yan? Teeth. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
twenty-seven point five. Mayroon din siya dito.
nine speed mga idol.
Argon? five thousand na nga daw.
Oo.
Pwede ba nating ano?
Grabe.
Pwede ba nating lapitan?
Pwede, pwede.
Second hand bike parts dito.
So, mga pyesa naman guys, no? Saka mga tools, no?
Aloy na.
Na second hand.
Ito, Japan.
Yan, dito kayo pumunta mga idol. Napakarami nito, oh.
Ito, aloy.
Yan, oh.
Kaya may preno rito, aloy na. Pipinturahan na lang.
Mga gulong, no? Napakarami.
Rings.
May mga drop bar, guys.
Tapos may nakikita tayo. Ayan, mga idol, oh.
Oh, ano yan? Shock.
Oo. Air na yata eh.
Air. Air. Oh, naka-air, oh.
Airport na eh.
So, magkano? Kuya, dyan sa shock na dyan. Magkano? Ito to.
one two. Ah, one two.
one two. Ano ba?
Airport na.
five thousand doon sa mga ano na yun, oh.
Air na, no? Airport na, mga boss. one two. Ayan, no? Black Hound.
one two lang, one two. five thousand? Argon, guys, ang tatak, oh. Sa bike na yon. So, five thousand.
Bike alloy.
Ganda, no?
Maganda na.
Ganda na yun.
Biruin mo yung ginastos mo. five thousand yung buo na.
Dito ko na, tanga na, dito ko na lang sana binili yun.
<laughs> Kaya, napamahal ka dun.
May bike na akong ganyan. Putulin na.
Magkano last price ng boss?
Yes.
five K nga daw, negotiable. Boss, magkano last price?
five K.
Ah, sagad na. Sagad na nga daw.
Shout out. Good morning. <laughs> So, yan guys, sa mga may gusto ng mga egg, no? Yan, itlog na pula. Pa, saka balot, saka penoy. Yan, balot.
Balot sa Kapenoy.
Oh, balot, saka penoy, oh.
Opo, apat singkwenta. Opo, okay na.
Oh, shout out kay Romel Bacnis, no?
Oo, oo, oo. Apat singkwenta po.
Ayan.
Apat singkwenta.
Ah, siguro mga sampu lang. <laughs> Sampung piraso.
Kuya, magkano? Magkano po?
<laughs> Oh.
Good morning!
Good morning, good morning.
Mabuhay Philippines!
Yon, mabuhay Philippines, siyempre. Oh, kailangan talaga mabuhay.
Happy to serve!
Yon.
Dito na po kayo!
May pagbilan.
Itlog na pula!
Yon, itlog na pula. Sige, sir.
Apat singkwenta.
Apat singkwenta, oh.
Malalaki po ito, nagmamantika. Nagmamantika, pati yung tindera nagmamantika.
Ganda, oh. <laughs> Ayun, oh.
Dito na kayo.
Oh, apat singkwenta na. Huh?
Shout out po, taga Pampanga.
Oh, shout out daw sa Pampanga.
Saan sa Pampanga kayo, ma'am?
Baliwag, Bulacan.
Ayan, shout out nga daw.
Yun. Baliwag, Bulacan.
Po.
Oh, shout out sa mga taga Baliwag, Bulacan, mga idol.
Shout out.
Yun, shout out sa kanila, no.
Si Ate Janet natin. Ah,
Good morning.
Good morning.
Yun.
yan yung mga gustong magbenta dyan.
Mabuhay.
Ayan, oh.
Ah, punta niyo si Ate Janet.
Apat singkwenta.
Sa mga gusto mag-reseller dyan, ah,
Oh.
Mabuhay, Philippines.
punta dito.
Yan, sa mga ano nga pala, no. Pwede palang i-reseller, no.
Oh, ang dami, ang dami kasi mga bumibili dito. Dito nakaharang lang kami, kaya lang ano.
Oo, balik sa puti yan ate.
Yan, medyo sagabal lang kaming konti. Balot, oh, ganda, oh. Oh.
Ate Janet, anong masasabi mo sa mga viewers natin, saka sa mga buyer natin?
Yung balot po namin malalaki. Yes! Oh, dito na kayo.
Oh, yan, dito na kayo.
Murang-mura yung tinda natin. Tingnan nyo, oh, balik sa puti.
Yun, oh. Ang gaganda, guys, oh. Tingnan, tingnan nyo naman, no.
Yun naman, itlog sa pula.
Binalatan. Yun yung balot na yon.
At saka po ano.
Sa Penoy naman, pito.
Pito singkwenta.
Pito singkwenta.
Quince, isang daan.
Oo.
Oh, yay!
Yugyuga na mga idol, oh.
Oh, ano? Na kayo.
Yan. Pito singkwenta, no. O, shout out sa mga taga Pampanga, no.
Yes, shout out.
Yan, sa mga viewers natin.
Shout out din sa mga taga Baliwag, Bulacan.
Yon, taga Baliwag, Bulacan. O, shout out sa kanila dyan, no.
Bibili ka ba? Shout out. Tara na kayo, tara na oh.
Yan. So, sa mga gustong mag-reseller, guys, yan, punta kayo dito. Bumili kayo ng itlog na pula, balot, saka penoy.
Sa balot.
Napakamura, mga idol dito.
Kaya syempre, pumunta tayo dito.
May tigti ten pesos kami, oh. ten pesos, ten.
Sampu lang, no?
Sampu lang yun, guys. Ano pa inaantay nyo?
Balot pa lang.
Tara na dito!
Ay, sa pula pala.
Ayun! Oh, diba?
Tara na kayo dito!
Apo.
Oh, konti na lang to mga idol, oh. Ang bilis maubos dito, mga itlog na pula, balot, saka penoy, no?
Thank you po. Salamat po. Thank you. Come again.
Yon. <laughs>
Ayan, syempre.
Happy to serve!
Oh. Yun. Oh.
So guys, syempre pumunta tayo kay Ate Janet. Ah, di natin ano, ah, palagi tayong bumibili dito, ayan.
Oh, yan.
Yan.
Bumili tayo.
Oh, thank you.
Oh.
Salamat.
Itlog na pula saka
Ah, balot sa Penoy.
yon.
So na ikaw nanonood, viewers, si Khobuntin, punta ka na dito guys. Sobrang mura lang.
Oh. Oh, napakamura, no?
Ayan si Ate Janet ah.
Oh, yun, oh, mga idol.
Napakamura. Gusto niyo mag-reseller?
Oh, sa mga gusto mag-reseller, no?
Pwede.
Nakaharang na ako.
Nyo, thank you, thank you.